Nasa pitong daang pamilya ang nawalan ng tirahan nang sumiklab ang apoy kaninang madaling araw sa Alabang, Muntinlupa. Alamin natin ang sitwasyon ngayon ng mga residente sa ulat ni Bien Manalo.
Nagmistulang dagat ng apoy ang lugar na ito nang sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Barangay Alabang, Muntinlupa, bandang alas kwatro kaninang madaling araw. Bandang alas siyete ng umaga nang itaas ng Bureau of Fire Protection ang sunog sa ikalawang alarma at mag-aalas diyes na nang ideklarang fire out. Sa video na ito, tanaw ang makakapal at may itim na usok mula sa nasusunog na lugar. Ayon sa mga residente, nagsimula ang sunog sa tindahan ng buko na mabilis na kumalat sa mga kalapit na compound. Bukod sa gawa sa light materials ang mga bahay, naging pahirapan din ang pag-apula ng mga bombero dahil sa masikip na daan na kinailangan pang tumawid ng ilog para lang makarating sa dalawang compound na nasusunog. Nasa dalawang daang bahay ang natupok at aabot sa pitong daang pamilya ang naapektuhan ng sunog na pansamantalang nanunuluyan sa Alabang Elementary School at Pedro Diaz High School.
Ah, nananawagan po ako, hingi po ako ng ano. Kasi nasunugan po kami ngayon eh. Maubos po lahat ng bahay namin. Saka marami po akong anak, sir. May anak pa akong special child. Wala pa akong trabaho.
Hingi po ako ng tulong po para po mapatayo yung uling bahay namin. Wala po kaming bahay ngayon. Yun lang po. Yung mabigyan lang po kami ng tulong para po sa ma- meron po uli kami sariling bahay.
Panawagan ko po, sana matulungan po kami sa ganitong sitwasyon namin, sir. Talagang ubos na ubos po kami, sunog na sunog po kami. Wala po talagang natira sa amin kahit ano. Sana po matulungan kami ng kinauukulan po.
Nagpaabot na rin ng tulong ang mga kinauukulan sa mga nasunugan.
Well, sa ngayon ay ah, pinapakain lang muna ang barangay at yung city government. Ah, sila ang nag-handle uh, ng kanilang mga pangangailangan ngayon. Once na ma-validate ilan ba ang ah, ah, mga biktima nitong fire nito, ay ah, sigurado lalabas hindi lamang yung pangangailangan kundi pati pera ah, ay ah, bibigyan ang bawat biktima at siguraduhin na ah, yung iba pa nilang mga pangangailangan ay maibibigay ah, ng city government at gayon din ng barangay ah, government natin.
Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.